Hello mga idol, magandang hapon sa inyong lahat. So, ito kami dito mga idol, may pinuntahan kami dito na mga punso. Malapit sa bagong subdivision. So yan, nahukay sa amin yan mga idol. Ayan o, mga malalaki yan sa mga idol. So ngayon, ang gagawin namin, apat na punso to mga idol. So, ano namin to? Iipunin namin tong queen dito mga idol. Ipunin namin. So bali lahat-lahat dito mga idol is lima yung hukay namin. Pero iwan ko lang kung ilan yung mabuong queen natin dito mga idol. So ayan, kasalukuyang naghukay na kami. Ayan, ano, malaking punso yan mga idol, yung karamihang hinukay namin dyan. So yan, tulak. Ayan. Yan ang lakas ni Idol John mga idol, oh. Yan. Oh. Tumba. So yun mga idol. Ayan oh. Hinanap na namin yung queen dyan. Sana may queen. Sana makuha namin yung queen dyan mga idol.
Diyan na up.
Ayun. So, ayan. Nagkalokohan pa mga idol. Nagkalokohan pa kami ni Idol Ray. Nagkabiruan pa kami niyan. At so yun. Hinahanap namin yung queen dyan kung makakuha ba kami talaga mga idol. Kinagat si Idol John ng kinagat siya ng kuan soldier. So yun mga idol, ayan. Ayan, nakuha na namin mga idol yung queen. Nakakuha na kami agad, oh. Oh. Pero sabay-sabay na namin yan mga idol pag ano, pag biyak. Ayan si Idol Ray, siya na naman yung nag ano, hukay. Puro kami niyan mga idol, puro kami nagpalitan kami naghukay, kanya-kanya kami ng punso. Kanya-kanya kami ng hukay mga idol, walang tulungan. <laughs> Kanya-kanya kami ng hukay para ano, di naman nagpatibayan mga idol. Eh, talagang ano lang, gusto lang namin yun. Ayan si Idol Ray. Ayan. Binubungkal niya na yung malaking punso dyan mga lods. Ayan. Nabawas na yan mga idol yung sobrang lalaki yung mga punso dyan mga idol. O, kung tingnan nyo mga idol dyan sa tagiliran namin, oh, yung nahagip ng kamera. Ayan yung mga umbok na yan. Puro yan mga punso mga idol. Sobra talagang dami. Sobrang dami niya eh. Mga malalaking punso yan eh.
So ayan, hinahanap na namin mga idol. Ayan na, yan na, nakuha na ni Idol John. Dala na na yung ano mga idol. Nadala na na yung queen box. So yan, binagkay po. Sinubukan pa ni Idol Ray pag ano baka merong isang queen box na ano naiwan, baka mamaya andun lang rin na kasi di pa sigurado yung unang dinampot ni Idol John mga idol kasi ano pa eh. Di pa nabuksan. So mga idol, ayan yung ano mga idol, flying termites na oh, nabuo na siya mga idol oh. Yun yung ano mga idol, lilipad. So tingnan nyo mga anang mabuti mga idol. Yun yung ana, yun yung maging king or queen. Kung mag-meet yung dalawa mga idol, di natin alam kung saan yung babae dyan. So ayan mga idol, yun yung ano, tandaan nyo, yun yung reyna, flying termites. So ayan, panibagong hukay na naman mga idol. Ako na naman yung nakatoka dyan, sa akin na naman yun idol. So ayan, sana makahuli, makakuha tayo dyan mga idol. Ayan. Ayan. Talagang bagkay na ng bagkay ako dyan. Ano kasi sa Tagalog yung bagkay, yung basta inumpisahan ko na, alam nyo na yan. Kasamang palad mga idol dahil sunog yan. Namatay yung mga ano mga idol, oh, naiwan na lang yung ano nila, yung mga ulo. So sa madaling salita, hindi na siya active. So ayan, kinuha ni Idol John, tinatry niya pag tinitingnan niya talaga kung wala na ba talaga kasi base sa nakita ko mga idol, yung ulo na lang ng mga ana yung naiwan mga idol, yung mga pula mga idol. Pag once kasi mga idol, ayan, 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 yun mga idol, oh, ulo ng mga ana yan naiwan. So ayan, wala talaga, wala din talaga siya active. So doon kami, pumunta kami sa unahan, doon kami naghanap ng idagdag namin mga idol kasi kailangan namin ng tatlong queen eh. Ayan. Pinuntahan namin yung sa kabila kasi meron din doon mga malalaki. Ayan mga idol, ayan. Meron oh, meron mga idol oh. Para siyang may corona. Ayan, itry yan pag ano ni Idol June. Pero sobrang laki mga idol, pero di na namin kailangan yung sobrang laki ano, yung mga idol oh. Dalawang yun mga idol sa ibabaw ay ano siya, dampod, pero yung pinakababa niya laki, malaki, subterranean. So yan, kakita na naman kami ng dry dampod termite nasa ano, kahoy na naman ulit mga idol. Ayan, pinagdiskitahan na naman ni Idol Ray. Ayan, okay na naman niya. Yan. Gusto niyang tatanggalin yan mga idol pero hindi niya nabuo pagtanggal yan. So yan, tingnan niyo mga idol, ang daming buhay oh. Ang daming laman mga idol. So yan.
So yan mga idol, oh, tingnan nyo. Oh, pati langgam mga idol, tuwang-tuwa yung mga langgam niyan. Kasi ang anay mga idol, pag ma-expose yan, langgam ang kakain yan mga idol. Oh, yan. So yun mga idol, ito yun ang dampod termite. Ayan. Ayan. Ito na yung pangatlo mga idol. Ito na yung pangatlong hukay na, I mean pang apat mga idol. Pang-apat siya pero may nakuhang queen dyan mga idol, maliit pa lang. Kasi pag maliit yung punso mga idol, maliit pa din po yung ano niyan, queen. Maliban na lang kung di siya tumataas yung punso pero pakalat yan, maaaring malaki ng queen yan, pero ito kasi pahaba eh. So yan mga idol, nakuha yung queen dyan. Kaso nga lang maliit, maliit pa siya. Ayan, matyaga talaga yung mga kasama ko mga idol. Gusto talaga nila mag-ipon ng queen. So ayan na. Ayan na mga idol. Ay, hindi pa pala. Hindi pa pala yun mga idol. <laughs> Yan ang kasalukuyang hinahanap nila mga idol. Kung saan yung ano niyan. Kasi maliit lang yung queen box niya mga idol eh. So yan. Maya maya makita na nila yan mga idol. Ayun. Ayan na siya mga idol. Yan. Ayan. Okay. So ayan, makita na nila dyan. Yun. Ang queen mga idol oh. Kitang kita na yung queen. Yan. Oh, kinuha na nila yung queen mga idol. Yan. Ayan mga idol. Yung king nakuha din. So ayan, pagkatapos yan mga idol, ito na. Ito na yung final mga idol. Final na hukay namin, pang lima na ito. So ayan, pero wala siyang ano mga idol, wala siyang reyna dyan. Hindi nakakuha niyan. Kaya ito na yung last na namin yan na inano, hinukay. So yun. Maya-maya ng konti niyan mga idol ay iiwanan na namin yan kasi wala talaga siyang kuan, wala talaga siyang reyna. Di na siya active mga idol. Baga kasi apektado sa sunog, ayan, umuwi na kami. Papunta na kami doon sa naka-imbak namin ng mga queen. So ayan yung mga bahay mga idol. Kaya pinapahukay sa amin yan. Dahil mga bagong bahay yan mga idol, oh. Yan. Oh, papakita namin sa inyo yung mga bahay na yan. Ayan mga idol.
So papunta na kami niyan doon sa kung saan namin pinaglalagay yung mga queen namin na di pa binuksan. So ayan na mga idol, nag-start na si Idol Ray. Ayan. Mga idol, oh. Ayan, binibiak na na yung mga ano, queen box. Kasamang palad dyan mga idol, walang laman yung iba dyan. Ayan, oh, walang laman yung mga idol, oh. Pero itong yan mga idol, ang merong laman yan malaki. So ayan. Ayan mga idol, malaki yung reyna dyan. Oh. Oh, yan yun mga idol, malaking reyna siya. Oh. Okay, mga lods. Ayan, kinagat pa si Idol Ray dyan. <clears throat> So maya-maya konti yan mga idol ay ayan. Mga maya-maya konti yan ay ayusin na ni Idol Ray yung mga queen. Apat na queen mga idol. At apat din na king. So ayan, oh, iayusin na mga idol paglagay para makita nyo talaga. Yan. Oh, pinapares-pares niya. Tatlo yung parehas ng laki. Yan oh. Tapos isang maliit. Yan mga idol. At maya-maya yan mga idol ay magpaalam na kami niyan. So yan, paalam na kami niyan mga idol. At pati si Idol John. At syempre, ako mga idol, papaalam na rin ako. So bye bye sa inyo mga idol. Pa-share, like mga idol.